So mayong hapon sa inyong tanan mga boss. Ang result karon sa two P M kay three zero four, no, ligas ang ato ang kombinasyon karong adlaw mga boss. Giligasan ang ato ang namantay three zero six, no, og three zero five, naputay three zero five. So ligas kaya to ang kombinasyon karong adlaw mga boss. Pero bawi, bawi ta, bawi padayon ta sa nine, ah, sa five P M draw mga boss. Baliki gihapon ninyo lantaw ang ato ang mga kombinasyon na gihatag ganiha mga boss ha. Ah, sa mga ganahan lang, no. Ato pahabol karon ng adlaw mga boss, ah, para sa five P M. Ah, respetari lang ninyo mga boss ha. Atong ipahabol karon sa mga ganahan lang, no. Giligasan, oy, giligasan ang ato ang kombinasyon. Abi na ako three zero six na, dagon ta nita on the spot. four man di ay. <laughs> Sige lang, bawi ta mga boss, bawi. Padayon ta, padayon. Okay mga boss, ang ato ang regalo di ay mga boss, no. Balikin yung lantaw ang atong regalo, atong advance gabi na-upload. Balikin niyo mga boss ha, sa mga ganahan mo lantaw, balikin ninyo. O, basig na dito inyo hang swerte, no. Basig na mo'y mauyonan dito, balikin ninyo mga boss ha. Ang atong pahabol ay karon mga boss kay pili lang ninyo mga boss ha, tulo ni ka kombinasyon akong ihatag sa inyo ha. Uh, una, okay, wala naman moagi. Wait lang mga boss ha. Okay, atong pahabol mga boss kay two zero six mga boss o uh, three one five, and then uh, itong isang ano, ito mga boss ha, nine one three. Tulo ni siya kabuok mga boss ha. Piliin na ninyo mga boss ang tulo kabuok na atong ipahabol karon sa para sa five P M draw. Ah, tagaan ta mag-based kombinasyon ani mga boss ha, sa tulo. So kining duha depensa na ng mga boss ha. Okay? <clears throat> Ang ato ading kuan mga boss no, atong advance, uh, gi-advance ha. Ay nyo kalimti mga boss atong advance. Nagito ang ato ang kuan mga boss na ato ang pasakay karon, nagito lang no. Ah, pasakay ang ato ang guide pattern dai. So ang ato ang based combi mga boss ani kay kani ang three. Di ba nagpa-sure ko sa inyo mga boss og three ni buhagay jud ng three no. Wagi ko masayop no. Buhagay jud ang three on the spot. Ang three. Nagpa-sure tag three mga boss kung nakalantaw mo sa ato ang thumbnail. Akong gibot nga dito three pa sure. So mga boss, ang shadow ani niya kay eight. Atong shadow eight six four.
eight six four ang iyang kuha ni mga boss ha, iyang shadow. So pag target og rumble mo ani mga boss karon sa five P M draw. Okay? Mura ni mga boss atong pahabol no sa para sa nine P M draw. Ay nine P M, five P M draw ano sa mana. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay ani no, sabay lang ninyo mga boss. three one nine. Basin tuwaron mga boss, mahimo na siyang kon ha. Tuwaron gani ang lolo, mahimo ng six one three. Ah, respetari lang ninyo mga boss. Basin tuwaron ni lolo ba? No? Pwede gina mahimo og six one three, six one three bantay bata, no? Mura na mga boss atong pahabol sa five P M draw. Sa maganahan lang mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss ha. Okay? So basin day maggito mga boss no. Ah, na ako'y ikuan sa inyo ha, eh. Ako ni-explain sa inyo mga boss. Basig maggito. Kay maggito gani ni mga boss karon sa resulta. Ah, na ako'y pambato ani mga boss, tanawan ninyo kung basig ganahan mo ani mga boss ha. Basin lang maggito ba. Ug maggito gani ni siya mga boss karon sa resulta, ang ako diri mga boss kay ang ako diri mga boss kay kini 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 ako ah. three four nine. three four nine ako adira mga boss. Kung magito man gani na karon sa result, ah magito three four nine mga boss. Kini three four nine mga boss, dugay na ni wa pa kagawas. No, nigawas na yung shadow ani niya mga boss na eight nine four. Nigawas na ng eight nine four pero kini wa pa ginakagawas mga boss. So ganahan mo mga boss ana sa three four nine, respetarin na ninyo mga boss karon sa five P M draw no. So mura na mga boss ang ato ang pahabol sa five P M draw. Di na to lang anon mga boss kay may nang ah, maghatag lang tawag di <laughs> daghan numero ba no. So sa mga ganahan lang mo sabay, ah, sabay lang ninyo mga boss ha. O basin mamitsa per mga boss ha, mo kumpiyansa sa pamitsa per. Pamitsa no. Ang pamitsa per na pwede po na siya mag two zero nine. Kung mag series pattern ganyan na kuha niya ang missing mga boss na two nine, mag series pattern two zero nine mga boss. Matik na siya sa two zero nine mga boss. Kung mag series pattern ha, two zero nine mga boss. Okay? Unya, pamitsa pair na siya mga boss karong adlaw. Pamitsa. Okay? Mura na mga boss, ato ang pahabol sa five P M draw. Ah, sa mga ganahan, masabay, sabay lang niyo. Okay? Good luck mga boss, o God bless, o hope na makadaog ta karong five P M draw no, makachamba ta. Sige mga boss, out na ko. O, daghang salamat sa inyong tanan, sa mga nagpadayon ug lantaw sa tuang, ah, YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Ah, maraming salamat po sa inyong mga suporta. God bless and good luck mga boss.